Ako sa isang bahay guys, no, yung lumang bahay namin, kaya nagpapausok ako dito. Ayan guys, yung ano naman yung bunot ang tawag namin sa amin dito. Pausok ako guys kasi yung mga tanim. Kasi maganda sa tanim kung usok-usukan. Tapos namumutol ako ng mga sanga. Yung ano ng buong ano, napakatinik. Ayan. Tapos yung mga tanim na ikan, farm girl. Ayan. Ito yung lumang bahay namin guys. Talagang luma talaga siya as in. Ayan. Bunga ng buongon guys, oh. Daming bunga ng buongon ni ano. Kaya farm girl man yung mga tanim guys. Ayan. Bunga. Talaga kung hindi ako nakapatayo ng bahay guys, talagang sira yung bahay namin. Yan yung mga manok guys. Mga manok dito namin. Magpakain ako ngayon. Ayan. May sa kulungan ng mga maliliit, oh. Maliliit. Tapos may isang <laughs> manok pa sa taas. Ito may manok pa dito na maliliit. Marami. Ayan. Ubos na agad. Ayan guys, mga maliliit na manok. Ayan. Mga puti na manok yan guys. Yung tinatawag na Chinese chicken. Yung ina nila, ayan. Hiniwalay na namin guys kasi ano, para malaki na yan eh. Ayan. Ayan. Mga kukulit. So pakainin natin guys, no. Ayan. Wala yung si ano, yung pinaka-ama nila, Nature, si Nature. Ito naman yung inaalagaan ko. Binigay sa papa ko yan para katayin, pero hindi ko kinatay. Gawin kong tali-talian. Ito yung loob ng ngayon ng bahay namin guys. Wala, magulo na kasi ano, pinalilipat na namin yung mga gamit. Ito talagang original na bahay namin. So mga gamit ng motor ko, mga tapaludo. Ayan. Yung mga rim ng motor ko. Ang dami ko mga accessories ng motor dito guys. Ang dami siya. Ayan o. Ayan. Ang daming mga ano doon, mga accessories ng motor. Ayan. Sabi dito yung bali bodega ko. Ayan. Mga tools, mga bearings ng motor. Ayan, mga ito, mga rim. Ayan, swing arm. Ang dami siya guys. Ayan. Sa loob ng washing machine meron pa.
Itong pinakalumang bahay ko talaga, ito yung pinakalumang bahay. So, bago pa lang, mag 1 year pa man siguro lumipat si Farm Girl nung pagbaha. Kasi pagbaha guys, pagbaha, umabot to dito ang tubig. Dito, tubig. Kaya nasira yung divider ko. Nabulok yung ano ng divider. Pinakalumang divider ko guys. So, no, ano. Yan na apawan ng tubig yan. Kaya na ano siya, nasira. Ito yung parkingan ko ng motor dati. Ngayon, nabunot na. Yung pang ano. Tapos yun. Ito yung labas. Tindahan namin kasi dati to. Ayan. At saka, ito yung motor na isa. Yung badya. Yung isang motor ko, bali pang lima. Yan yung rila tinatawag sa amin. Diyan yan galing. Tinatawag sa amin na rila yan guys. Ayan siya, wala na, bulok na. Ibibenta ko po, bakal, pang bakal na lang. Bibenta ko siya kasi bulok na. So, ayan. Iingay ng mga motor nagra-racing. Ito namang pinagpalitan ko ng gulong ng sakyanan. Ayan siya. Ang iingay ng mga kurimaw. Ayan. Ito yung kwan. Inaayos ko to guys para umandar ulit tapos ibibenta ko. Kasi wala nang gagamit. Yes. Kain tayo guys. Ayan, kakain tayo guys no. Nature! Nature! Dali! Dali, lili. Ikaw ha, gala ka talaga ha. Kain na. Yan guys, yan si Nature guys. Yung pinakaunang manok na ano dito. Tapos yung nagpisa, yung inano yun yung pinakauna. Si Farm. Yan si Nature guys. Bulag na, matanda na siya. Yan. Namatayan ng isa kasi nagkasipon. Ali! Yan o, may dumating pong isa. Ali! Tatakaw eh. Inaagawan si Nature. Nature! Yan siya guys, no. Nabawasan siya kasi ano, namatayan ng isa. Tapos nilagyan ng gamot yung tubig nila. Para sipon kasi. Ito si Nature yung pinaka ano ko. Tatakaw sa pagkain.
Dito, ubos na siguro. Ubos nang sa inyo. Okay, wala na. Ubos na. Dali ha. Tanggalin ko muna dito guys. Ayan, pakainin natin dito. Ayun, oh. Dali. Ah, mga busog na pala. Ayun guys, mga busog na sila. Ayan, kain na kayo. Ayan sila guys. Itong mga ano, makukulit. Malalaki yan dito kung saan yung ano, wala naman. Ayan, ayan oh. Makukulit. Maglagay ako dito sa paa ko guys, nandito din. Ayan oh, maglagay ako sa paa guys ha. Maglagay ako dito sa paa. Ayun guys. Ang kukulit. Ayan, oh. Kukulit nila, ayan. Ayan. Ang kukulit. <laughs> Tinutuka na yung paa ko. Oh, <laughs> tinutuka na yung paa ko guys. Oh, <laughs> kukulit. Ah, natatakaw eh. Yung siga natin, di na na ano. Ano ba yan? Naubos na yung siga natin. Ayan, mga bote ng ano. Ayan. Talagang sira na yung bahay. Matitirahan pa naman siya guys. Pero may mga tulo na. Pwede na siya tirahan din. Kaya lang kung magbaha, yun lang. Yung lansones ko dyan, ang daming bunga. Yung rambutan, ang dami talagang bunga. Nangalaglag siya. Nangalaglag. Ah, nagwawalis ang dalaga. <laughs> Ayan. Malawak yung area namin dito guys. No? Ang plano ko guys, babaguhin tong bahay, sisirain, tapos medyo liitin lang. Kasi magtatayo ako ng plano ko pa lang, yung shop nga. Para may malaking area ako. May ano, bunga ng kuwan.
Pangalan nito? Labana. Guyabano. Ay, may bunga siya. Kukunin ko yan. Kaya yung siga natin. Magsisiga ako guys para Tapos magwawalis ako. Walis tayo guys. Daming bunga ng dahon. Tapos yung upuan dati guys, nagkuma, ayan. Kasi napakalilim dito guys. Ayan yung table niya. So mag-chat-chat dito <laughs> pwede. Kaya mag-chat-chat kasi napakalilim. Kaya gusto ko mag-ano dito. Standby. Doon sa baboy, ayaw ko. Hindi ko type. Ayun guys, may nagwawalis din guys, oh. Ayun. Si Inday, tagilid-tagilid niya. <laughs> Nagwawalis yung dalaga doon sa kabila guys. Si Inday. Ganito ako guys pag nandito. Pag umuwi ako, naglilinis, nagwawalis dito sa ano. Gusto kong ano. Kaya palagi akong busy pag nandito ako. Yung motor ang kukuting-kutingin ko. Basta maraming puno guys, maraming dumi.
Ayan. Sige natin. Bulok na bahay na, guys. Ano ko yan, pag nagkapera uli, ayusin ko to. Kasi ang ganda dito, guys, kasi napakalilim. Yung bunga, farm girl, may bunga, oh. Tapos ang bulaklak pa yan ulit. Yung mangga naman yata ng tanim ng farm girl ko, napakalaki na. Tapos yung puno. Gusto ko dito na area kasi malilim. Yung mga manok, relax, relax na. Yan, para relax, relax yung mga alaga. Paikot tayo, guys, ha. Mga basag na buko ko. Yung lugar natin. Yan, mga bulaklak ng lansones, guys. Tapos yung rambutan, guys. Ito yung rambutan, guys. Mga bunga. Ang dami. Okay, akyatin natin. Ayan. Ayan, guys, mga bunga ng rambutan. Ayan. Ito, gustong-gusto ko ito na tanim, guys. Ito, saging-saging. So yun lang, guys, no? Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta rin sa aking channel, Mr. Nature Mix Vlog. Thank you at saka yung mga gulay. May nagtitinda ng manok dito. So yun lang. Thank you so much and God bless you all.